Mga kababayan, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Ito, nanonood ako dito sa aking computer sa mga politiko doon sa ating bansa. Parang mga bata itong mga politician. Kasi, ayan, mayroon na namang lalabas. Hala, grabe ang allegation kay F P R R D. Sagad na. Tapos, mayroon naman yan na lilipad na mga uh, balita. Grabe yung mga nagawa ni Marcos. Ano ba ito, mga kababayan? Parang walang katapusan yung mga aligasyon na binabato sa bawat politisyan. Walang katapusan. Parang mga bata, parang uh, hindi natin maintindihan kung ito ba ay mga edukado, well-trained. Bakit? Parang ang iksi ng mga isip, parang mga bata, di ba? Sabihin ng bata, "Nanay, inaway ako ni Kuya. Nanay, inaway ako ni Bunso." Ano ba itong klaseng pamumuhay sa ating bansa? Wala bang, uh, sana naman ay magpak- magpakita naman ng, ng uh, delikadesa ang ating mga politiko na hindi na lang bato ng bato kung ano-ano. Dapat ay siguraduhin para kung sino naman ang talagang hindi nakapabor sa ating bansa, ay di palitan. Bakit siya ganito ipadaan na palagi na lang batuhan, uh, tapunan ng mga masasakit na salita? Parang ang Pilipinas ay hindi nag-grow. Ang ating uh, Pilipinas ay, di ba, nasa developing countries tayo. Parang yung mga utak din ng mga politisyan natin ay nasa developing din ang kanilang mga utak. Sa history, parang hindi natin makikita kung sino ang hero, sino ang tama, sino ang nagadepensa ng bansa, o sino ang nagmamahal ng bansa. Hindi kagaya sa noong mga panahon ng mga heroes na makikita mo sila kung paano sila makipaglaban, uh, o paano nila panindigan, o paano nila i-defend ang bansa sa mga kalaban. Mismo-mismo na sila lang na mga politiko ang nag-aaway-away. Ano ba ang uh, naidulot sa bansa? Sana uh, instead na mag-away-away kayo na mga politiko dyan sa Pilipinas, ay ang pagtuunan na lang ninyo ng pansin ay kung paano umunlad ang bansa natin na Makaahon naman sa sinasabi na still a developing countries or still developing country. Kailangan naman natin ito na i- i-build up ang ating bansa na sa maganda. Hindi na lang na palagi na lang na puro negatibo ang pinag-usapan. Gusto ng isa ay kilalanin siyang matalino. Gusto ng isa ay, or gusto ng kabila ay siya rin ang kilalanin na matalino. Nako mga kababayan, naniniwala ako na tayong mga Pilipino ay mga matatalino, pero nandyan ang kompetisyon. Hindi dapat magkaroon ng kompetisyon. Bakit i-give way? Kaya lang, kung mayroon tayong nakikita sa ating present government, of course, nan- nandyan ang ating pagrereklamo. Kailangan yon. Kasi kung hindi natin yon ireklamo, hindi, itolerate lang natin yan, ay di patuloy na ganon, at walang progress ang ating bansa. So, kailangan natin yon na ipa-progress ang ating bansa. Hindi na tapunan na lang ng basura. Basura mo, itapon mo sa kanya at ang basura niya itapon din sa iyo. So parang hindi na maganda, hindi na healthy sa bansa. Hindi lang bansa ang naaapektuhan, yung mga tao, mga Filipino ang naaapektuhan. Kahit saan mang sulok ng mundo, ang mga Pilipino, naaapektuhan din sila. Kahit wala sila dyan sa bansa, apektado din sila kasi ang reputasyon ng bansa, iyon ang, gina, ang ipinagmamalaki ng mga Pilipino outside the country. Pag maganda ang reputasyon ng bansa mo, very proud ka rin. Pero kung ang sitwasyon ng bansa mo kagaya nito, paano tayo maging proud sa ating politisya, mga politiko? Proud kami na mga Pilipino kasi bansa namin, natin yan. But sana naman kayong mga politiko ay maging proud din kayo sa inyong nagawa. Sana ipakita din ninyo ang inyong nagawa na pag-unlad ng bansa natin. Hindi na lang na ganito, ganon. Oh my God! Kailan pa kayong magkaroon ng delikadesa ng mga politiko? Kailangan natin ang delikadesa, respeto sa bawat isa para respetuhin din tayo ng iba. Bansa natin, respetuhin natin para respetuhin din ng ibang bansa ang bansa natin.
Mababa lang ang tingin sa atin kung ang bansa natin ay walang respeto. Ang number one nga nag-build up sa pagrespeto sa mga Pilipino ay dahil sa kanyang bansa. Pag nirerespeto nila ang bansa mo o ang Pilipinas, mataas din ang pagrespeto ng ibang bansa o ibang politiko sa atin or ibang population sa atin. So itigil na ninyo yan, yung batuhan. Mag-isip na lang kayo ng mga project na makakatulong sa bansa natin, sa ating mga mamamayan na magkaroon ng trabaho, mabigyan ninyo ng trabaho, at matulungan yung mga tao nga may mga sakit na nangangailangan ng tulong. Paano kayo makatulong kung gano'n na lang, away-away? Away yung Senado, nag-aaway yung Kongreso, yung mga higher official. Wala bang katapusan? Nakakapagod na. Sa amin na mga Filipino na hindi naninirahan dyan sa bansa natin, napapagod din kami makinig sa mga isyu ninyo. Sana naman ay maisip ninyo yon, maging matured na kayo ng mga politiko. Minsan linisan din ninyo ang isip ninyo at puso ninyo at mag-focus na lang kayo para sa ikabubuti ng bansa. Hindi yung uh, puro na lang discussion, puro na lang attack sa bawat isa. Wala namang katapusan, wala namang uh, final decision, puro simula, walang katapusan, walang natupad, puro promise. Kailan pa ba kayo na magkaroon ng sinasabing uh, delikadesa, edukasyon, illustration, civilization, maging professional na kayo? Sana pag-isipan ninyo na mga politiko kayo na ang ating bansa ay napakaganda. Dinadayo ng mga ibang bansa, lalo na sa mga uh, sa mga tourism, sa mga tourist. Pero kung ganito na malu- uh, lahat naglolokohan, lalo na yung ating airport, iyon ang binabagsakan ng mga tao pag dumating ng bansa. Iyon ang mukha ng bansa natin, yung airport. Hindi yung may mga sorot, may mga ilaga na tumatakbo. Hoy, nakakadiri naman. Da, sana madiri naman kayo nga mga politisyan na ganun pala ang sitwasyon ng ating uh, airport, ng ating bansa.
At kayo nga mga politisyan, pag pumunta kayo ng ibang bansa, hindi ba kayo nahihiya na ganon ang sitwasyon ng bansa ninyo? Paano kayo maging proud niyan? Paano kayo titingnan na malinis? Paano kayo titingnan na uh, smart, matalino, wise? Kung ganon ang resulta ng bansa ninyong dinadala, tinatayuan ba ninyo ng maganda o malinis o presentable ang bansa ninyo? I think hindi ninyo ginagawa yan. Yung pag-away-away ninyo dyan, naka-cover up sa social media, buong mundo ang nakikinig, nakakakita sa inyo. So sana, ibahin na ninyo. Ipakita ninyo kung kaano kayo ka-decent people. Kailan pa kayo magkaroon ng this, uh, pagka-decent people uh, para maipamana naman ninyo sa inyong mga anak o sa inyong pamilya, sa inyong kababayan. Sana magising kayo, yun lang ang hinahangad namin at magsama-sama kayo ng maayos. Kung hindi kapabol yung namumuno ng bansa, di mag-unite kayo at palitan ninyo ng kapabol na tao para maging maayos ang ating bansa. Ale, gising mga Pilipino, mga politiko, mga civilians, mga mamamayan, mga kabataan na may mga eduk- na-edukado professional, gumising kayo, tingnan nyo ng maigi ang inyong environment, ang bansa ninyo. Kung dapat ba o maipagmalaki ninyo yan sa ibang bansa. Tingnan ninyo yung ibang bansa, napakagulo. Uh, Huwag naman natin ah, hintayin na maging ganon ang bansa natin. Para wala nang mga agaw sa bansa natin kung kayo mismo na mga politiko ay nagkakasundo. Bigyan ninyo ng respeto ang bawat isa para respetuhin din tayo ng ibang bansa. At sana ay magising tayong lahat, lalo na sa ating mga politiko, hindi na lang puro pera-pera. Okay, so I hope nga uh, ito ay tayo ay magising, magkaroon tayo ng delikadesa. Ang mga Pilipino hindi basta-basta lang dahil, dahil mostly sa atin mga professional, edukado, nakasivilize. Maraming mga matatalino na Pilipino, pero binibenta ninyo ang katalinuhan ninyo nang dahil lang sa pera. Walang katahimikan ng bansa natin, nakakapagod mga kababayan. Sana magising kayo. At iyon lamang, sana ay magkaroon tayo ng peace at magandang pagsasamahan sa ating bansa.